Hindi lahat ng tigang nasa ibang bansa. Yung iba, nasa TikTok lang.
Di nga ako pumapayag na may kahati sa pansit canton. Sa'yo pa kaya? Napaka-loyal mo nga sa jowa mo, tapos kabit ka lang pala.
May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, wag kang tanga. May mahal na siyang iba, bakit tinetext mo pa? May mahal na ngang iba, wag kang tanga. Diba ang lungkot?
Kung patangusan ng ilong ang pag-uusapan, wag na tayong mag-usap.